Magandang umaga, Grade 4. Salamat, maupo ang lahat. Ang tatalakayin natin ngayon ay panuntunan sa paggamit ng computer, internet at E-mail. Bago tayo tumungo sa ating aralin, may ginawa ako ditong maikling pagsusulit at sasagutan ninyo. Basahin ang mga pangungusap. Isulat ang titik T kung tama at titik M kung mali. Number 1. Maraming oportunidad ang paggamit ng ICTs sa pamumuhay ng mga tao. Number 2. Ang ICT ay tumutukoy sa isang tradisyong teknolohiya na ginawa ng mga tao. Number 3, tinatawag na consumer ang mga pagbebenta at pagbili ng kalakal sa tulong ng internet. Number 4, ang mga mobile phone o webcam, install, messaging applications ay ilan lamang sa produktong ICT na makakatulong para sa mabilis at mas malawak na komunikasyon. Number 5, isang matalinong kasanayan ang pagpapalaganap at pagsusuri ng makabuluhang impormasyon gamit ang makabagong ICT. Tapos na ba ang lahat? Okay. Ano ang tamang sagot sa number 1? Very good. Letter T. Number 2, anong tamang sagot? Very good. T. Tama. Number 3. Very good. Letter M.
Anong tamang sagot? Very good. Letter T. Sa number 5, anong tamang sagot? Very good. Ngayon, dito na tayo sa ating talakayan. Ano ang nakikita ninyo dito sa larawan? May hinanda ako dito mga katanungan. Bakit kinakailangan patayin ang computer o anumang gamit kapag hindi ginagamit? Number 2, nakita nyo na ba ang inyong Meralco bill? Ano ang masasabi mo dito? Number 3, maliban sa pagpatay ng computer kapag hindi ginagamit. Number 4, ano ang mga posibleng panganib ang mangyayari kung hindi ginagamit sa wasto ang mga computer sa bahay? Dalawa. Dito sa ikalawang larawan, ano ang makikita mo sa larawan? Meron ba dito sa inyong paaralan? Ano ang tawag dito? Ano-ano ang makikita sa loob ng isang DepEd Computerization Program Room? Nasubukan mo na bang makapasok sa loob nito? Kung ikaw ay nakabisita na sa loob ng isang computer laboratory room, ano ang mga tuntunin na sinusunod dito sa paggamit dito? May makabagong teknolohiya hatid ng DepEd Computerization Program DCP. Itong programa ng DepEd ng DCP na naglalayong makatulong ay matulungan ang mga mag-aaral upang mabigyan ng kaalaman sa makabagong teknolohiya upang mapataas ang Matuto ng batang katulad mo, lalo na sa ICT. Ano nga ba ang ICT? Information and Communications Technology o ICT. Ano nga ba ang ICT? ICT, Information and Communication Technology o ICT. Ito ay tumutukoy sa iba't ibang uri ng technology ay teknolohiya na ginagamit sa komunikasyon upang maproseso, maglimbag, lumikha, at magbahagi ng mga impormasyon. Ilan sa mga halimbawa ay nito ay radyo, television, smartphone, computer at internet. Computer. Ano nga ba ang ibig sabihin ng computer? Ang computer ay binubuo ng iba't ibang bahagi. Ang mga ito ay nagtutulong-tulong upang makagawa ng pangunahing gawain. Ang mga bahaging ito ay tinatawag na device. Mga bahagi ng computer: Input device, output device, storage device. Sa input device, keyboard, mouse, camera. Sa output device, monitor, printer, speaker. Sa storage device, hard disk, compact disc. Ito ang mga bahagi larawan gamit ng computer. Keyboard, ginagamit para mag-type ng mga titik, numero at mga simbolo. Mouse, ito ang kumukontrol sa galaw ng on-screen pointer na nagsasaad na gagawin ng computer. Desktop camera, kadalasan ginagamit upang makita ang nais makausap sa video chat o video conference. Ginagamit din ito upang kumuha ng larawan.
Central Processing Unit o CPU. Matatagpuan ito ang utak ng computer na matatagpuan dito sa loob ng system unit. Ito rin ang nagsasaad sa mga bahagi ng computer kung ano ang pangunahing gagawin. Monitor. Ito ang katulad ng telebisyon. Dito lumalabas sa pamamagitan ng display ang mga impormasyon na nanggagaling sa computer. Printer. Ginagamit ito upang maipinta o mailimbag sa papel ang mga dokumento o larawan mula sa computer. Speaker. Ito, lumalabas ang sound o tunog galing sa computer. CD device or DVD device. Ang CD device ay maaaring gamitin upang magpatakbo ng mga programa, i-play ang mga media film o bot at i-save sa data. Dapat maging ligtas at kapaki-pakinabang sa lahat ang paggamit ng kagamitan at pasilidad sa ICT katulad ng computer, internet at E-mail sa paaralan at maging sa ibang lugar. Mga panuntunan ligtas sa paggamit ng computer, internet at E-mail. Number 1, may kalakip na mga salit ang paggamit ng mga ito. Ang ilan sa mga ito ay exposure o pagkalat ng di naaangkop na materials. Ikalawa, maaari kang makakita ng materyales na tahasang sexual na marahas at pinagbabawal o illegal. Number 2, maraming makuha ng virus sa paggamit ng internet at maaaring makapinsala sa mga film ng computer at makasira sa maayos nitong paggana.
Number 3, panliligalig at pananakot o harassment at cyberbullying. Number 4, maaari ring makaranas ng cyberbullying o malagay sa peligro dahil sa pakikipanayan sa mga hindi kakilala. Number 5, pagnakaw ng mga pagkakakilanlan o identifier. Number 6, naibahagi mong impormasyon ay maaari ring gamitin ng ibang tao sa paggawa ng krimen. Number 7, tiyakin kung galing website ang maaaring bisitahin at kung gaano katagal na maaaring gumamit ng computer, internet at E-mail. Number 8, magpa-install o magpalagay ng internet content fiber. Number 9, ipagbawal ang pagkain habang gumagamit ng computer. Number 10, bisitahin lamang ang aprobadong site sa internet. 11. Sundin ang description ng guro. 12. Huwag mamahagi ng impormasyon tulad ng password at E-mail. 14. Gamitin lamang ang ligtas na search engine. 15. Gumamit na mahirap hulaan na password. 16. Shut down at i-off ang internet connection kung tapos na itong gamitin. Sa paggamit ng ICT, kailangan panatiliing ligtas ang mga binubuksang site at iwasan ang mga masasamang bagay na makakasira ng pangalan mo. Pagsusulit at gagawin nyo. Gawain 1. Tukuyin kung ang isinasaad na panuntunan sa paggamit ng computer, internet at E-mail sa bawat bilang ay tama o mali. Lagyan ng check kung tama at X naman Kung mali ang impormasyon. Number 1, kumain habang gumagamit ng computer. Number 2, makipag-usap sa taong di mo kakilala. Number 3, gamit lamang ang mga ligtas na site. Number 4, sundin ang panuto ng guro sa paggamit ng computer. Number 5, huwag ipamigay ang password ng email at huwag din itong kalimutan. Gawain 2. Subukan tukuyin at larawan sa ibaba. Tungkol sa bahagi ng computer, pumili ng kasagutan sa loob ng kahon. Gawain 3. Piliin ang hakbang na maaari mong gawin sa column B. Isulat ang titik sa patlang na nakalagay sa bawat bilang sa column A. Number 1, nasa ibang bansa ang iyong magulang nang nais nitong makita ang iyong report cards. Number 2, gumawa ka ng email address upang makapagpadala ng email sa kaibigan. Number 3, may nakita kang masamang komento sa iyong artista na iyong idolo. Number 4, nakigamit ka ng internet sa computer shop. Number 5, nabigyan ng gawain ang guro ng kailangan gumamit ng internet. Number 5, nabigyan ng gawain ang guro na kailangan gumamit ng internet. Sa column B naman, ito ang mga pagpipilian. A. Sundin ang panuto na ibinigay ng guro. B. Ipadala ang report cards gamit ang email. C. Mag-sign up sa gamit o Mail. D. Siguraduhin na naka-turn off o na i-log out na email bago umalis sa computer shop. E. Iwasang magbigay ng dokumento upang maiwasan ang cyberbullying. Gawain 4. Isulat ang mga bahagi ng computer. B.
B. Magbigay ng limang tuntunin na dapat sundin sa tama at ligtas sa paggamit ng computer, internet at E-mail. Sa iyong takdang aralin, gumawa ng isang collage gamit ang mga lumang dyaryo, brochure, magazine, kartolina, gunting, permanent marker at pandikit. Ipakita sa collage ang kahulugan ng ICT at ipaliwanag ang iyong output sa pamamagitan ng pagsulat ng 2 or 4 ay 2 2 4 na pangungusap. Salamat, mga bata, sa pakikinig.